Kain tayo at itong ulam natin yung kuray. Yung... Mga katropa, may sumalong ibon dito. Nagutom, kaya pala lumapag dito. Uy. Ayan, bali papanlagay namin ng mga tropa doon sa nakuha namin kuray. At gagata namin. Ito, dalawang buo na katamtaman, ano yung tawag dito, gumaan.
Tama lang.
Sanay na sanay magtapas.
Bulok kaya. Ito naman to.
Ha?
Bulok.
Ayan mga tropa, ha, dito kami maghanap ng ano. Oh, ito yung gagamitin namin panggata doon sa ano, sa kuray na nakuha namin doon sa kawayan.
Laki. Oh, laki.
Laking buo ano.
Oh.
Huli ng pagar, oh. Huli ng pagar.
Oh.
Ang galing ko naman nagluto ito sa
Aba, ayos ano. Ayan, huli ni Pagar kagabi oh. Laki. Laki ng bara-bara, babae pa.
pinag-abalaan.
Bumawi naman dito sa isa.
Maliit. Oh, may tubo.
Hmm.
Ayan.
Aro, dami na niyan.
Ayan, kompleto na. At bali, rekado na lang yung kulang. Hangin, biglang umangin.
Ha?
Papangsabaw namin yan doon sa kuray. Para mas masarap at matamis-tamis.
Bumuka na nga yata yung isa eh.
Isang malaking buo.
Diyan ba nga yun?
Yung niyog. Yan yung panggata.
Tama na. Yeah.
At ito naman ang susunod. Anong tawag dito? Ay, ito maganda. Ano yung taktakan ito yung tinataktak ano?
Malaking bata.
Mm.
Oo. Matigas yung ano ah.
Ayan guys, ito yung bago kainin, itataktak.
Ikaw, Papa.
Ibang kulay ng kuray.
Hmm.
Yagat. Mamatay na eh. Kaya nagbabait.
<laughs> May ulam na.
Ayan. Ayan mga katropa, buhay pa siya kahit yung natanggal na yung kanyang likod. Ayan, gumagalaw pa.
Nalaban pa nga yun.
Oh, nalaban pa no, buhay pa no. Oh. Wala na yung likod, buhay pa. Buhay, buhay pa rin yung kuwan oh.
Gano'n pa eh.
Buhay pa oh.
Yan!
<laughs> Wow, purong-purong gata. Okay.
Laki na pati ang apoy. Ano ang rekado nito, luya no?
Hmm.
Piga na eh.
Yeah, meron.
Ang dalang-dalang hindi na magtulong.
Kakang kakang gata at yun na yung pangalawang gata. Yung pangalawang gata, diniretso na namin dito. Yun na yung pinakang sabaw niya. Wow.
Dahil, isa lang eh.
Yan na, Ricardo. Paminta. Wow, sarap na ito. Maparami ang kain natin na ito. Yan mga tropa, siyempre lalagyan natin ng siling labuyo, yung pampagana. Ayan. Wow. Yan guys, bali nilagyan namin ng suka para lalong sumarap. Ayan mga katropa, kuluan na. Wow. Luto na kahit wala pa yung kakang gata. Hmm, ito sa inyo. <laughs> Wow. Napakasarap. Ayan mga tropa, bali ilalagay ng kakanggata. Ayan. Yan na yung pinakang pampasarap diyan. Napyaw la ibabaw.
Ano ang ilalim, malatak.
Latak. Yun. Ayan, bali igay na lang ng kaunti. At tayo kakain na.
Na, ito, Wow, marami.
Dito, tata, bababa ko natin ako.
Mga Huwag na sila ka.
Yan mga tropa, bali ito yung nahuli namin kanina. Kain tayo at itong ulam natin yung kuray, yung ginata na kuray. Ayan, kain tayo mga tropa at napakasarap na ito. Yan, manamis-namis dahil yung sabaw ng niyog, yun ang nilagay namin na pansabaw.
Ay, mamaya ka na ba't mainit?
Yan guys, ang mga kasama kong magmukbang.
Pero nasa loob na.
Si John Bert T V. Yan, pasuporta po ng kanyang Facebook page.
Sino sino?
Sarap na sarap. Yan si Utol. Oh. Siyempre kasama natin si Pagar. Ayan, saka si Tropa Tuwi.
Ating chip ko.
Ayan, asawa ni Pagar.
Nakapinggan pa diya.
Pati damit, ah nga eh.
Tangko ka na kami.
Ito yung kuwan. Niyog.
Guys, kain tayo guys.
Ay! Hindi anak mo. Nahuli ng ninong. Ano ba?
Ayan guys, yan ang pinakamatibay kumain dito. Ng aking inaanak. Gwapong inaanak si Taltal.
Ubus na! Sabi mo
Ubus na, oh, konti na lang. Madadali mo na yan, Taltal.
Kunin mo!
Mamaya ay. Makalis.
Yan mga tropa, bali tapos na kami kumain. Yan si Taltal na natira. Yan si John Bert T V.
Kamay di makapasok.
At sila tapos na oh. Makabusog na. <laughs>
Akmata niya kain. Ay, sa school ay.
Ayan mga tropa, patibayan silang dalawa oh. <laughs> Yan, mati na matibay din sa dalawa. Oh.
Anak, tingnan mo yung kanin mo.
Ay, katibay naman yung Taltal oh. Yan ang masarap palang kasama sa pistahan.
Hmm.
Malakas kumain.
Lagto yata ako kumain yan eh.
Ayo.
Ako mga sipit-sipit lang.
Layo ang uniform at madudumi yan.
Magpapalit naman yun.
Ayan, mga tropa oh, may sumalong ibon dito. Ayan, bumaba na lang oh. Sumalo kay Taltal na sa pagkain niya. Ayan oh. Nagugutom siguro. Nagutom. Kaya pala lumapag dito. Gutom pala itong ibong ito. Hmm?
Nahihiya pa eh.